Alam niyo ba kung gaano kalayo na ang narating ng tinaguriang Goma ng Ormoc, si Richard Gomez? Marami ang nakakakilala sa kanya bilang aktor, modelo o politiko. Pero sa likod ng mga ngiti, karisma at pagiging haligi ng isa sa pinakamagandang pamilya sa showbiz, ay may mas malalim na kwento ng pagsisikap, pagbangon at pagyaman. Ako, si Aling Rosa, at ngayong araw, pag-uusapan natin kung bilyonaryo na nga ba si Richard Gomez at kung paano niya nabuo ang buhay na meron siya ngayon, kasama ang asawa niyang si Lucy Torres Gomez at ang anak nilang si Juliana. Pero bago ang lahat, mga karosa, kung mahilig kayo sa mga kwentong hindi lang tungkol sa yaman, kundi pati sa karakter at puso sa likod nito, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe at i-comment kung isa ka rin sa mga humahanga kay Goma. Simulan na natin. Bago siya naging Goma ng bayan, si Richard Gomez ay isang simpleng batang lumaki sa lungsod ng Manila. Isinilang siya noong Abril 7, 1966, at maaga niyang naranasan ang hirap ng buhay. Hindi galing sa marangyang pamilya si Richard. Sa katunayan, kailangan niyang magsumikap ng maaga para makatulong sa pamilya. Habang ang iba ay nag-aaral pa, si Richard ay tumatanggap ng mga raket mula sa pagiging waiter hanggang sa pagmomodelo para lang may maipon. Hindi niya inakala na ang simpleng pagpo-post sa mga commercial at billboard ang magiging daan papunta sa mundo ng showbiz. At noong pumasok nga siya sa industriya, hindi lang looks ang puhunan niya. May disiplina si Richard at higit sa lahat, may karisma na hindi basta-basta mapapantayan. Unang nakilala si Goma sa mga pelikulang nagbigay sa kanya ng titulong Matinee Idol. Mula sa Super Islaw, Hihintayin Kita sa Langit, hanggang sa mga teleserye tulad ng Walang Hanggan, naging haligi siya ng showbiz. Pero habang karamihan ay nasisilaw sa kasikatan, si Richard ay tahimik na naghahanda para sa mas malalim na laban, ang pagiging matatag sa totoong buhay. Habang kumikita siya sa showbiz, hindi niya sinayang ang pagkakataon. Nag-ipon siya, nag-invest, at nagsimulang bumili ng mga lupa at negosyo. Isa sa mga sikreto ng tagumpay niya ay ang hindi siya nagwaldas. Para kay Richard, ang kasikatan ay pansamantala. Pero ang pinaghirapan, kapag pinangalagaan, pangmatagalan.
Sa mga panahong iyon, nakilala niya ang babaeng magbabago ng buhay niya, si Lucy Torres, isang dalagang taga-Ormoc na galing sa prominenteng pamilya. Nakilala sila sa isang shampoo commercial noong 1993. At sa unang pagkikita pa lang, tila itinadhana na ang dalawa. Hindi sila agad nagkatuluyan, pero sa kabila ng mga taon ng paghihintay, dumating din ang tamang panahon. Noong 1998, sa mismong simbahan sa Ormoc, ikinasal sina Richard at Lucy. Mula noon, hindi lang pag-ibig ang binuo nila, kundi isang partnership na nagtagal sa gitna ng showbiz, politika at pamilya. Habang si Lucy ay tahimik na naglilingkod sa kanyang mga kababayan bilang kongreswoman niya, si Richard naman ay pumasok sa lokal na politika ng Ormoc. Una siyang tumakbo bilang mayor noong 2016 at mula noon, naging isa siya sa mga pinakagalang na public servant sa Leyte. Pero tanong ng marami, bilyonaryo na nga ba si Richard Gomez? Ang sagot, kung titingnan mo sa mga negosyo, assets at pamumuhay nila ni Lucy, masasabi mong hindi lang siya mayaman, marunong siyang yumaman. May mga real estate investment sila sa Leyte at Manila, kabilang ang mga lupain at bahay na tinatayang milyon-milyon ang halaga. Bukod pa rito, may mga negosyo rin si Richard sa larangan ng sports at restaurant industry. Isa sa mga pinakasikat ay ang Goma's Kitchen, na ipinagmamalaki ang lokal na putahe mula Ormoc. At hindi lang negosyo ang pinagkakakitaan niya. May mga endorsement at brand partnerships pa rin siya hanggang ngayon. Kahit nasa politika, nananatiling kilala at respetado si Goma sa commercial world dahil sa kanyang disiplina at kredibilidad. Pero higit sa lahat ng ito, ang pinakapuhunan ni Richard ay ang tiwala ng tao. Kaya nga kahit ilang taon na ang lumipas, hindi siya nawawala sa mata ng publiko. Hindi dahil sa kontrobersya, kundi dahil sa respeto. At kung may isa pang kayamanang hindi masukat, iyon ay ang kanyang pamilya. Si Juliana Gomez, ang kanilang nag-iisang anak, ay lumaki sa isang tahanang puno ng pagmamahal at gabay. Habang lumalaki si Juliana, hindi siya lumaking spoiled, bagkus ay grounded at disente. Isang bagay na bihira sa mga anak ng sikat.
Nag-aral siya sa mga prestihiyosong paaralan at ngayon ay isa ng atleta at modelo. Marami ang humahanga sa pagpapalaki nina Richard at Lucy kay Juliana. Walang eskandalo, walang labis na ingay, isang pamilya na tila larawan ng disiplina, respeto, at simplicity sa kabila ng yaman. Kung susumahin mo ang lahat, ang mga ari-arian, negosyo, investments, at posisyon ni Richard sa politika, maaari nating sabihin na, oo, si Richard Gomez ay isa ng bilyonaryo. Pero kung tatanungin mo siya mismo, baka hindi mo maririnig ang salitang bilyonaryo sa kanya. Dahil para kay Goma, ang tunay na yaman ay hindi lang pera, kundi ang kakayahang magbigay inspirasyon, tumulong sa iba, at panindigan ang sariling pangalan. Marami ang nagsasabi na si Richard ay isa sa iilang aktor na matagumpay na nakatawid mula sa showbiz papunta sa pampublikong serbisyo. At nanatiling malinis ang pangalan. Isang bagay na napakahirap gawin sa panahon ngayon. Ngayon, habang si Lucy ay abala bilang congresswoman at si Juliana ay nagsisimula ng magbuo ng sarili niyang pangalan, si Richard naman ay patuloy sa paglilingkod, pag-aalaga ng pamilya, at pagpapakita ng halimbawa kung paano maging leader na may puso. Sa dulo ng lahat, ang tanong na bilyonaryo na ba si Richard Gomez ay nagiging pangalawa na lang sa mas mahalagang tanong. Paano siya nanatiling totoo kahit kaya na niyang bilhin ang lahat? At siguro, yan ang tunay na dahilan kung bakit siya hinahangaan ng marami. Hindi dahil sa pera, kundi sa paraan ng paggamit niya nito. Para magbigay, hindi lang para mag-ipon. Mga karosa, kung may isang aral tayong makukuha sa kwento ni Richard Gomez, iyon ay ang pagpapakatotoo at tiyaga. Hindi mo kailangang ipanganak na mayaman para maging matagumpay. Ang kailangan mo lang ay disiplina, malasakit at pananampalataya na darating din ang panahon mo. Ako, si Aling Rosa, at ito ang kwento ng isang taong minsang nagsilbi ng kape sa restaurant. Ngayon, isa ng leader, milyonaryo, at ama ng tahanan. Hindi lang siya mayaman sa pera. Mayaman siya sa buhay, sa pag-ibig, at sa dangal. Hanggang sa susunod, mga karosa, mag-ingat kayo at tandaan, hindi kailangang maging sikat para maging matagumpay. Kailangan lang maging totoo.